Hello guys, ito pala yung unang biyahe ko ngayong November 3, 2025. Nandito na ako sa pick up location pero yung passenger ko andun sa may simbahan. Pupunta na lang daw siya sa akin sa pick up location, sa exact pick up location niya. Papunta na rin siya dito, guys. Ay, ayan guys, nakikita ko na yung passenger ko, andito na siya. Ayan, ibinigay ko na sa kanya yung helmet. Hindi na siya humingi ng hairnet kasi may plastic naman yung helmet ko, nilagyan ko na at sinapinan ko na lang yung upuan na guys para di mabasa kasi umulan kanina. Malakas, tuloy-tuloy yung ulan. Kaya ayan, medyo basa pa yung upuan kaya sinapinan ko na. Ayan guys, paalis na kami. Yung layo pala guys ng passenger ko, 3.9 km papuntang Timog. Yung fare niya 59 pesos na dating 120. Sobrang baba na ngayon guys. Ginagawa ng empleyado ni Angkas yung mga rider, hirap na hirap sa kalsada. Sa init, sa ulan, binabaan niya ng todo yung fare. Parang arawan na lang. Kaya yan, papunta na kami guys ng passenger ko sa drop off location niya. Tapos guys, binabawasan pa niya ng 1 piso para daw sa health insurance. Pero parang di naman kami naniniwala guys kasi malaki masyado yung 1 piso. Bawat fare, bawat biyahe, bawat pick up namin, 1 piso agad ang babawas niya. Pagka nakarami ka ng biyahe guys, malaki ang makukuha niya sa iyo. Sa loob lang ng isang buwan, sobrang laki. Yung dating insurance namin guys, 600 yung kinukuha niya sa amin yearly. Ngayon guys, malaki masyado pag 1 piso. Pag araw-araw ko ng biyahe, malaki makukuha ni ano sa'yo, ni Angkas. Maiipon at maiipon yun guys sa kanya. Sobrang laki makukuha niya sa'yo pagdating ng isang taon. Nagpapayaman na to si Angkas, hindi na naawa sa mga rider niya. Kaya yan guys, nagtitiis na lang kami sa init sa ulan. Yung iba naman guys ng mga passenger, mababait, pero madalas talaga guys, kinukuha nila yung sukli kahit 5 piso lang. Yung iba naawa na lang sa amin. Binibigyan kami kahit paano, kahit 5 piso. Yung iba naman, binabawi yung mga sukli nila na 5 piso, 2 piso, 3 piso. Kaya kailangan talaga namin magtiis guys. Sa sobrang baba ng fare ngayon, yung iba hindi talaga na makaintindi sa amin. Pero okay lang, wala naman kami magawa kasi ganyan din ang ginagawa ni Angkas Management sa mga rider niya. Kaya ayan, kailangan talaga namin magtiis sa mga pang-araw-araw namin na gastusin. Kailangan talaga namin magbiyahe. Kaya yung ano namin guys, yung arawan, parang nag-duty ka lang din guys ng isang araw sa trabaho.
Medyo mataas lang ng konti, kaya kailangan mo talaga <laughs> magtiis sa biyahe. Sobrang traffic. At pananakit ng katawan mo pag uwi mo sa bahay, hindi mo ramdam yung kita mo. Kaya kailangan mo talaga magtiis hanggang makaipon ka guys na malaki at magnegosyo ka na lang kung may ipon ka na. Kaya kailangan mo talaga tiisan to guys ang biyahe na ganito. Kung gusto mo talaga magtiis para kumita ka sa pang-araw-araw na gastusin. Tapos dagdagan pa ng sobrang traffic guys, wala na talaga yung ano, imbis na mapapabilis ka kasi mapapadali yung ano mo, yung kita mo, mapaparami yung kita mo, sa traffic pa lang talo ka na. Wala na talaga kasi binabaan na talaga ng todo yung fare. Hindi na talaga naawa si Angkas sa mga rider niya. Dati kasi maganda sana kasi medyo mataas. Kasi yung pick up pa lang namin meron ng 50 pesos. Ngayon guys wala na, tinanggal na talaga. 2 kilometer, ano, 50 pesos plus per kilometer, binabaan na ng todo. Hindi na naawa at nahiya sa mga rider niya. Ay, wala lang talaga <laughs> sa ayos to si Angkas. Kaya yan, kailangan talaga magtiis guys. Wala tayong magawa. Ganyan ang hanap buhay natin sa pang-araw-araw. Isa pa pala guys, ito yung nilagay ni Angkas na makakatulong sana sa mga rider pag umuulan, yung rain raincoat, pero wala naman nangyayari. Wala naman nagpipindot ng rain raincoat. Sayang lang yung ano, para nakakatamad biyahe pag umuulan, madulas na nga, hindi pa pinipindot ng mga passenger yung rain raincoat. Pero minsan pag ano, parang ayaw namin ibigay yung mga raincoat namin, pero nakakahiya naman kasi passenger namin yan, kailangan talaga namin ihatid. Eh dapat na nagbibili rin sila ng sarili ng raincoat para di na sila mag-rent. Tapos yung problema pa doon sa mga incentives ni Angkas, nilalagyan niya ng cancellation rate. Eh, pag may kinancel ka, tapos nakuha mo at mababa sa rate yung ano, cancellation rate mo, hindi mo makukuha yung incentives. Walang silbi yung incentive ni Angkas guys pagka may cancellation ka na hindi mo nagustuhan yung pupuntahan na drop-off location ng passenger at malayo. Tapos, isa yun na lang kailangan mo, isa na lang, makukuha mo na yung incentives, pero hindi mo makukuha dahil mag-cancel ka dahil sa hindi mo gusto yung pupuntahan na lugar. Kaya wala kang magagawa talaga kay Angkas. Lahat na lang talaga ginagawa niya para Ano, magtiis yung rider sa kanya. Kaya wala talagang magawa. Eh, ganun talaga si Angkas eh. Walang pagbabago na. Lumala na talaga si Angkas ngayon, guys. Kailangan na talaga namin magtiis ng mga rider. Isa pa itong apps ni Angkas, guys. Malalayo yung pick up. Binago na nga nila yung apps para malapit na yung mga pick up, pero walang pinagbago. Sa unang 2 buwan lang yata yung pinaganda ng apps, pero pagkatapos ng 2 buwan, wala na, lumala na naman. Bumalik na naman sa malalayong pick up. Sa apps niya, mayroong map na ano, malalapit yung pick up, pero pag winaze mo, guys, malayo. Yung map ni Angkas sa may apps, idadaan ka niya sa mga ano, saradong daan, tapos sa mga makikitid na daan na hindi kasya yung motor mo. Kaya dati, guys, ginagamit ko yung map ni Angkas sa may apps. Ngayon hindi niya kasi idadaan ka niya sa makikitid na daan, tapos sa mga kanal na sarado. Gusto niyang gawin palaka yung motor mo, itatalon mo sa may kabila para pabilis sa pagkarating sa ano, sa passenger. Walang pinagbago yung sa apps niya, 1 kilometer, pero pagka winaze mo, 1.3 kilometer, malaki ang bawas dahil sa kanya na mababa, guys, yung ano, yung lapit, malapit sa kanya. Pero pag winaze mo, malayo kasi sa kanya, guys, idadaan ka niya sa mga saradong daan. Iikot ka na naman, masasayang yung oras mo, tapos dagdag pa ng traffic. Tapos ang pera, sobrang baba pa. Kaya hindi ko na ginagamit yung map ni Angkas, guys. Waze na ginagamit ko. Ayun talaga, diretso talaga sa pupuntahan mo. Yun nga lang, medyo malayo lang sa nakalagay doon sa kilometer sa may Waze kaysa sa apps ni Angkas kasi binabaan niya kasi yung todo, bumabase sa may map niya. Kaya ayan, mababa na yung fare ni ano, ni Angkas. Kaya wala nang magawa yung mga rider. Kailangan na talaga magtiis kasi dahil sa ginagawa ni Angkas sa ano, sa ating mga rider, sobrang baba na yung fare, malayo yung pick up. Sa pick up pa lang, talo ka na. Tapos binabaan pa yung fare. Wala na talaga magawa yung mga rider. Kailangan talaga magtiis. So ito guys, malapit na ako sa drop off location. Pa U-turn na ako dito. Galing ako sa EDSA papuntang Timog. Kaya sana may pumasok agad na panibagong booking para makarami agad. Kasi sa baba ng fare, di ko alam kung makakaipon tayo nito kay Angkas na. Wala na talaga sa ayos yung fare ni Angkas. Dito na ako sa Timog Avenue, guys. Malapit na ako sa drop off location. Sana may pumasok agad. At sana malayo-layo naman yung ano, yung sunod na ano, na pick up saka drop off para malaki-laki yung fare para makaipon agad. Kasi sa baba ng fare at sa traffic, talo na. Kung pipick upin mo pa ng malayo, wala na talaga matitira sa'yo. Pagod na lang talaga yung ano, Yung makukuha mo. So ito na, malapit na kami ng passenger ko sa drop off niya. So ayan guys, dumating na kami ng passenger ko guys sa drop off location niya. Ayan guys, sabi ni ma'am, di na daw niya kukunin yung sukli niya. Maraming talaga salamat kay madam at malaki-laki yung ibinigay niya na tip sa akin. May pambili ako ng dagdag panggas mamaya at pambili ng tubig. Maraming salamat talaga sa ano kay madam. So guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. God bless.